So, ayan yung update natin dito sa Diwata Pasay. Ayan. Ayan yung order nila, sir, lechon kawali.
Sarap pa naman nun, tanghali.
Pwede ma-video, sir, yung ano, lechon kawali. Ayan pala yung ano, ulo.
Pinara ko dalawang M M D A, hindi ako huminto. Buti walang motor.
Ito pala yung kapatid ni Diwata. <laughs>
Ayan.
Gabi na sa'yo eh. Pag may motor, tirado.
Kumusta naman, sir, yung ano, crispy? Kumusta?
Masarap.
Masarap.
Masarap talagang crispy siya.
Oo. Tapos sulit, no?
Sulit na ano. Kasya sa amin na lang kami, kasya sa amin, may tira pa. <laughs>
Take out na lang.
Hindi na ako. <laughs> Unti-untiin. Sarap eh.
Unti-untiin. Oo. Yan, nag-order sila, sir, ng barkada. Ano, um, set na ulo ng crispy pata. Ayan. Yan yung, ayan yung mama ni Diwata, no? So, hindi naman daw siya pinapatulong. Pero na parang hindi siya sanay na walang ginagawa. Kaya dyan na lang siya sa ano, parang libangan niya ba yung paglagay ng plato. Yan, sobrang bait ng mama ni Diwata. Yan, meron na naman ditong Parker. Yan, so, ayan, hindi, meron na naman ditong mga parkers, no? Sasakyan, motor. Ayan. Ayun na si Diwata. <laughs> Ayan na si Diwata.
Tiga, sir.
Diwata, sarap ng ulo mo!
Ayan, lumabas si Diwata at very hands-on talaga. <laughs> Ayan. Tayo natin si Madam Diwata. Busy.
Wala nang mga display dyan, oh.
Mm, mm, mm. Aray,
Sila kasi magkakaroon ng kalaban ito sa Mas ganito na yung tsura nito. Wala nang bagong niluto. Yun ang mga ano ko, mga Yun nga, yun yung gusto kong malaman kasi lumipat ka na dito, kahit pa paano komportable na yung location dito.
So, ito yung bago ni
Yun talaga, hindi na ganyan before. Mas konkreto na siya, mas pinalinis, mas pinasarap, basta maganda. Saan ba sa Quezon City? Para mapag-usapan. Ayun po lang natin, along Visayas lang.
Yan, so nag-suggest yung isang nag-order ng crispy pata na
Maganda na open air pa din siya, pero nung una, maganda na yung setup. Kaso lang natin muna ngayon kasi Visayas, baka kasi maunahan tayo mag-click. Kasi magkaroon na tayo ng opening. So, yes, yes, yes. Yun, Visayas. Pero given na pwede,